Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, T V na. Ito ang Abante Radyo T V.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Mga kandid... Magandang umaga, magandang araw mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Mga kandidato sa pagkasenador, unang tututukan ng anti-fake news bill. Maabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte.
Kung papalarin sa twenty twenty-five midterm elections, ilan sa mga kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ay tututukan ng anti-fake news bill. Ayon kay dating Senate President Tito Sotto the third, kasama ito sa unang panukalang batas na ihahain niya. Naalarma ang mga kandidato sa mabilis at malawakang pagkalat ng fake news at mga panloloko na nakakasira ng pagkatao ng biktima at gayon din nagkakagulo ang bansa. Inaalala naman ni re-electionist Senator Francis Tol Tolentino na minsan siyang naging biktima ng maling pagbabalita kung saan ay ina- na-involved daw siya di umano sa pamamaril. Kaya naman, aniya, dapat lang na mas matinding mga pulisiya at mas matapang na pagpapatupad nito para labanan ang fake news, deepfakes at mga online misinformation. Ayon naman kay A C I S Congressman Erwin Tulfo, hindi lamang mga pu- public officials ang apektado sa mga fake news, kung hindi pati mga pangkaraniwang mamamayan. Ipinaliwanag ni Tulfo na sandamakmak ang mga natatanggap na reklamo sa kanyang action center araw-araw kaugnay sa mga fake news at social media. Sa social media. Nanawagan din si Tulfo sa partisipasyon ng publiko na kapag alam ng fake news, huwag na sanang i-share. Ako si Jess Suerte na Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, Eastern Police District nagtatag ng checkpoint na binabantayan ng mga policewomen. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Naglatag ang Eastern Police District ng checkpoints na kinabibilangan ng mga babaeng pulis upang mag-promote ng gender equality sa kanilang mga personnel at upang maging patas ang proteksyon at karapatan ng mga babaeng pulis sa pagpapatupad ng batas. Ayon kay E P D Acting Director Police Colonel Villamor Tuliao, ito ay bilang pagkilala sa mga lahat uh, sa mga babae ngayong twenty twenty-five Women's Month na may paksang babae sa lahat ng sektor, aangat ang bukas sa bagong Pilipinas.
Inilatag ang all-female policewoman checkpoints sa kahabaan ng Urbano Velasco sa Barangay Pinagbuhatan sa Pasig City at ito ay ginawa ng dalawang schedule, alas tres hanggang alas kwatro ng magal- ng madaling araw at alas diyes hanggang alas onse ng gabi. Dagdag pa ni Tullao na ang presensya ng mga policewoman sa checkpoints ay magpapalakas sa relasyon sa posibleng maging daan sa tiwala at kooperasyon ng komunidad. Sa unang salang naman ng checkpoints itong Marso twenty-one ay nagpakita ng kumpiyansa at puso ang mga policewoman sa kabila ng alam nila na kaakibat ng panganib nito para sa uh, para pagsilbihan at mapor- at maprotektahan ang sambayanang Pilipino. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang araw, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.